Malaking banta ang malawak na wildfire sa mga residential area sa Los Angeles, California. Samantala, ipinag-utos na ng Nepal ang cremation sa mga labi ng nasawi sa magnitude seven point nine na lindol upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Marge Navarro.
Sa Nepal, patuloy na nagsasagawa ng mass cremation sa Nepal at patuloy din ang pagtaas ng bilang ng mga nare-recover na bangkay sa mga gumuhong gusali bunsod ng malakas na lindol at aftershocks na nagsimula noong Sabado. Umabot na sa four thousand three hundred ang death toll habang mahigit pitong libo naman ang sugatan. Ipinag-utos ng pamahalaan ng Nepal ang dalawampu't apat na oras na cremation upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Inaasahan pang madaragdagan ang bilang ng mga nasawi kapag napasok na ng mga rescuers ang mga remote areas. Sa ngayon ay nananawagan ng agarang tulong ang pamahalaan ng Nepal ng karagdagang supply ng pagkain, damit at tubig na maiinom. Sa Brazil, labing dalawa ang nasawi sa naganap na mudslides sa Salvador, Brazil, bunsod ng malakas na buhos ng ulan. Nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan noong linggo ng gabi. Agad na rumisponde ang ilang residente upang tumulong sa pagsagip sa mga natabunan ng debris ng mga nasirang bahay. Pinangangambahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi dahil may ilan pang residente ang hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin. At sa Amerika, isang wildfire ang sumiklab sa Foothill Community sa Granada Hills, Los Angeles, California nitong Lunes ng umaga. May dalawang daang bumbero ang rumesponde sa lugar, katulong ng ilang water-dropping helicopters upang maapula ang apoy. Halos anim na ektaryang lupain na ang natutupok ng apoy dahil na rin sa nararanasang tagtuyot sa bansa. Wala namang ulat ng nasawi o nasugatan, bagaman may sampung bahay ang agad na pinaabandona ng mga otoridad bago paabutin ng apoy. Nasa ikaapat na taon na ang nararanasang drought sa California, sanhi ng matinding init. Marge Navarro, U N T V News, Worldwide.